Naranasan mo na ba na mapagtampuhan ka? Ano naman ang naging reaksyon mo? Kung ikaw ay nasa paglilingkod o pagtatrabaho na madalas ay tao ang kaharap mo, malamang ay naranasan mo na ang mapagtampuhan ka. At minsan, nandun yung mabigat na feeling. Kasi iniisip mo na merong nagtatampo sa'yo at parang may parte ng pagkatao mo na hindi papayag na hindi masolusyonan ang tampo na iyon. Para bang gusto mo agad humingi ng pasensya o kaya naman ay resolbahin agad yung tampo. Lalo na siguro kung ikaw yung taong ayaw na merong nasasaktan, sadya man o hindi. Pero unawain muna natin kung bakit nga ba nagtatampo ang tao. May nagtatampo dahil namimiss ka nila. Maaring ito ay isang paglalambing na nagsasabing, di mo na ako kilala, di mo na ako nabibigyan ng panahon, ha? Mahalagang paalala ito na bigyang pansin at panahon ang mga taong mahalaga sa iyo. May tampo din na resulta ng hindi mo pagbibigay ng pabor sa isang tao. Yun bang gusto nila, kung magagawa mo para sa iba, eh di lalo dapat para sa kanila din. Kung nag-attend ka ng birthday ng iba, eh dapat lahat puntahan mo din. Itong ganitong uri ng tampo ay dapat bantayan kasi madalas ay hindi naiisip ng mga nagtatampo sa ganitong dahilan ang kalagayan mo at yung iyong mundo. Ang sa kanila lang ay yung dapat mapagbigyan sila. Meron din namang nagtatampo na ginagamit ang pagtatampo o ang threat na magtatampo sila para i-manipulate ka. Na kapag hindi mo ginawa ang gusto nila, eh gagantihan ka nila ng hindi pagpansin o hindi ka din pagbibigyan sa mga request mo, kahit legitimate ang mga ito. Minsan yung pagtatampo sa personal ay dinadala hanggang trabaho. Yun bang pahihirapan ka sa mga proseso o kaya sadyang gagawing komplikado ang mga bagay para sa'yo dahil lamang meron silang pinapagawa na hindi mo sinang-ayunan o kaya hindi mo kaya. Ang ganyang uri ng tampo ay nagmumula sa mga taong manipulative at hindi dapat isipin na may mali ka kaya nagtampo sila. Pag ganyan, nasa kanila ang problema at wala sa'yo. Sabi sa Bible, pagbawalan mo silang magsalita ng masama laban kanino man at turuan mo silang maging mahinahon at magalang sa lahat ng mga tao. Tinuturo sa atin ng verse na ito ang mainam na pagtugon sa mga taong marahil ay hindi magandang makitungo at maaari na din sa mga matampuhin sa maling dahilan. Bago natin masamain ang tampo, isipin muna natin kung tayo ba ang may dapat baguhin o sila. At syempre, kung sila, eh hindi natin dapat hayaan na maapektuhan tayo sa negatibong paraan. Kung sakali namang kailangang tumanggi sa isang imbitasyon, lehitimong request o pakiusap, ay palaging isipin kung paano ito magagawa sa magalang at mahinahon na paraan. Yun bang hindi nalalala ang sitwasyon dahil sa maling tugon o reaksyon mula sa iyo?
Mahalaga ang personal space mo, oras mo, at mga paninindigan mo. Kailangan mo ding pangalagaan ang sarili mo sa pamamagitan ng pagtanggi sa mga bagay na alam mong hindi na din makakabuti sa iyo dahil hindi ka komportable, hindi dapat, hindi mo gusto o kaya naman ay sadyang hindi na kaya ng panahon at powers mo. Hindi kailangan maging komplikado ang buhay mo dahil sa mga matampuhin na wala naman sa lugar. Pakitaan mo pa din sila ng maayos na pakikitungo at ipanalangin na ma-realize din nila ang kamalian ng kanilang pagtatampo. Lagi namang may malaking posibilidad na ang tao ay lumago pa at matuto. Kaya, asa ka pa.